Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano makapag-attract ng swerte, lalo po pagdating sa pananalapi. Ito po guys, gawin ito ngayon pong full moon, ito po makakatulong po na mag-attract ng pera. Tuloy-tuloy po ang dulot nitong pera na papasok sa'yo. At sa paraan pong ito guys, pwede kang magkaroon dito ng malaking halaga ng pera. Unexpected na pera po ang darating sa inyo. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, ituturo ko po sa inyo. Ang gagawin ninyo lang, panoorin niyo po ang video nito. Tapusin po ninyo guys at uh, ituturo ko po sa inyo isa-isa. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan. Uh, huwag kalimutan i-subscribe ating channel and then uh, hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. At ngayon po guys, gagawa po tayo ng pampaswerte. Ito po ay napakaganda po nito gawin ngayong full moon. Ang dulot po nito, magdala po ito ng kasaganaan at tuloy-tuloy po ng pasok at daloy ng pera sa inyo. At napakalaki ang chance na ito po ay magdala po sa inyo ng unexpected na pera na ito po ay uh, makakatulong sa inyo. Hindi lang maliit na halaga, pwede kang mag-attract dito ng napakalaking halaga ng pera. At pwede mo rin itong gamitin pampaswerte po kung ikaw ay isang mananaya. So ngayon guys, kung gusto mong uh, gawin ito, ulitin ko po, uh, kailangan po ngayon pong full moon. Ang full moon po ay ngayon pong um, ngayon pong Abril twenty-four, no? Pwede mo itong gawin kahit anong oras. Okay po? So, pinaka-the best nito paggising sa umaga or bago po matulog. So, ngayon po guys, no, uh, kailangan natin dito ang lugar kung saan po kayo nakaupo at kailangan po magkaroon kayo dito ng focus or concentration. And then, kailangan din natin dito ang bawang, bawang po, and then dahon ng laurel. So, ito po guys, yung dalawang ito, pag ito po pagsamahin natin, ito po ay napakalakas na pampaswerte po sa pananalapi. At ulitin ko po, pwede kang mag, uh, mag pwede kang makatanggap dito ng napakalaking halaga ng pera. Kaya guys, kung ikaw ay isang mananaya, pwede mo rin itong gamitin pampaswerte sa mga pan, sa mga mananaya. Paggawa nito guys, kailangan po magkaroon ka ng focus. So kailangan po uh, mayroon kang oras na sa tingin niyo po ay talagang komportable kang gawin ito and then wala kang duda. Again, kasi pag once na mayroon kang doubt or duda, hindi po siya gagana, no? So ngayon po, kailangan natin ang pentel pen. Ang pentel pen naman or marker, kahit anong kulay guys, pwede mong gamitin, no? And then kung may red kayo, mas maganda yung pula. Okay? So ngayon po, uh, pumwesto po kayo na nakaharap sa may silangan at mag-focus ka sa gagawin mong ito. Una po sa lahat, pwede kang mag-inhale, exhale. So ngayon po guys, no, pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, ang gagawin niyo po guys, kumuha ka ng isa dito. Ito po, isa lang pong piraso guys. And then, Kailangan po bago po na bawang. And then, ito po ang ating dahon ng laurel. Yan. So, ngayon po, uh, ang una natin gagawin dito, dito po sa dahon ng laurel, isulat ninyo po dito guys ang iyo pong wishes, no? So, uh, susulat po tayo dito ng halaga po ng pera guys, no? Pwede tayong sumulat kahit magkano po dyan. Okay? Ayan. two, three, two, three, then ten million. Yan. So, ayan. So, depende po sa inyo guys kung ano pa yung isulat dito na kahilingan. Pwede kang mag-wish dito tungkol po kung uh, halimbawa sa trabaho yan, promotion, pwede yan ang isulat mo. So, depende po. And then, pwede rin guys kung uh, tungkol naman sa usapan ng pera, pwede mo itong uh, isulat ng uh, halaga ng pera dito sa dahon ng laurel. So, ngayon po guys, ang gagawin po natin, ang next move na ating gagawin, ito po ay uh, balutin niyo po ito sa pula na tela guys. And then pagkatapos po nito, hawakan mo po ito sa iyong kanang kamay and then ipikit niyo po ito. And then ibulong mo po dito ang iyong kahilingan. Uh, focus ka guys, uh, mag-inhale exhale ka muna, and then pagkatapos mo mag-inhale exhale ay uh, ibulong mo dito ang iyong wishes or iyong pong kahilingan. No, sa pamamagitan nito, darating sa iyo ang swerte na iyo pong pinagdadasal or hinihintay po. So, huwag kalimutan sa bandang huli guys, I claim it, I claim it. Okay? So, pagkatapos mong nadasalan ito guys, pagkatapos po ng inyong kahilingan, ang gagawin niyo po dito, ibalot po ito sa pula na tela and ilagay po sa ilalim ng iyong unan ngayon pong full moon. No? Ito po guys, makatulong po ito na magdala sa iyo ng swerte. Tuloy-tuloy po ang pasok at daloy ng pera dito, dulot nito. At guys, um, hayaan mo lang siya dyan kahit uh, matagal siya dyan sa ilalim ng iyong unan para po sa ganung paraan, kahit tulog ka or natutulog po kayo, magdala ito ng swerte sa pananalapi. Marami po ang paraan guys, pag uh, paraan bago paano kayo makatanggap ng pera nito. Pwede kayong uh, manalo sa mga lottery or mga ticket ninyo, at pwede rin guys na uh, may nagbibigay sa inyo or tutulong po sa inyo na uh, malaking halaga ng pera. At pwede, ulitin ko po, pwede po kayong manalo sa paraan na ito. So ayan lamang guys, no, maraming salamat po. At uh, guys, kung kayo po naghanap ng online business po, yan, i-flex ko po ang aking negosyo, ang aking online business na ito po. Isa po akong coach sa uh, aking grupo. And then guys, no, uh, ito po yung negosyo nga dropshipping business na pwede kang kumita kahit nasa bahay ka lang. So thank you so much guys, at huwag po niyong kalimutan, uh, kung interested po kayo sa online business, i-message niyo po ako through Messenger. Mag-usap po tayo. And then, uh, kung kayo man po guys ay nagustuhan ninyo ang ating topic ngayon, i-share po ninyo ito. At um, subscribe na rin po kung hindi po po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat guys. Lagi kayo mag-ingat. Bye-bye po.